Good morning! Eto, papasok na ulit ako ng school. Medyo nasa school na ako, nasa bandang gate pa lang. Ayan, yung DLSUD High School. Konting-konti na lang matatapos na siya, yung building ng high school ng DLSUD. Yes. May high school na yung DLSUD. Opening ng classes is July 28. Nandito na ulit ako sa college namin. Nauna naman ako sa kasama ko, so hihintayin ko siya. Pero ano pa lang naman eh, 6:40 pa lang, 7 pa yung class namin. Sa wakas, nakapag-report na rin kami sa Filipino. Natuloy din sa wakas. Pero dalawa yung classmate ko na absent, kaya kulang kami nung nag-report kami. Pero okay lang naman. Mabait naman yung prof. Sabi niya, okay lang. Ngayon, kakain na kami ng lunch dito sa Rosalinda's Canteen pa din. Eh, mahilig ako sa sisig, pero dati, nung isang araw ng Friday, pork sisig, ngayon chicken sisig naman yung in-order ko. Currently here at ICTC, Information and Communication Technology Center, dito sa school ko, sa DLSUD. May hinihintay lang ako, yung mga dati kong classmates, hinihintay ko para makita ko sila ngayong break ko. Pakita ko sa inyo yung parang pinaka-hallway. Yan. Yung sahig eh, parang magche-chess ka lang eh. Diba? <laughs> Naghahanap na kami ng mapagpupwestuhan o yung mapagtatambayan habang naghihintay sa mga friends namin. Habang break namin. Papunta na kami sa next room namin ngayon sa class namin sa accounting. Nakakahinga, third floor yung inakyat namin. Nakita pala namin yung friends namin pero saglit lang kasi magta-time na kami. Ayan, sa mga nakapanood ng Starting Over Again na movie nila Toni Gonzaga at saka Piolo. Diyan shooting yun eh, yung parang student pa ata si Toni noon. Sa building namin, sa CTHM. Ayan, yung sa may fountain na yan, oh. Ayan, oh, tapos parang dyan ata siya sa parang semicircle na yan sumisigaw. Yun yung pagkatanda ko. Tapos, yung sa Got To Believe naman, yung school nila Katrina, bandang umpisa pa lang ng Got To Believe. Diyan. Sa room 215. Diyan yung nag-shooting. Nakita ko nga si Kathryn eh, nung nag-shooting sila dyan.
Naaprobahan na yung research topic ko about sa video vlogging. Kaya nga, di ba, kinita ko si Miss Ann. Kaya, yun, sabi niya, na-startan mo na ba? Sabi ko, yes po, ma'am, na-start ko na. Kaya, sana magtuloy-tuloy at sana maging successful ang project ko to. Pero, syempre, siguro, pag papakiusapan ko pa or basta pag wala akong pasok, siguro after nitong project na to, pag wala akong pasok, mag-vlog pa rin ako kasi nawiwili na ako mag-vlog. Kakauwi ko lang ng bahay. Sobrang pagod. Tapos nag-long quiz kami sa economics. Ayun, okay naman. Sakit sa batok kasi dire-diretso, lalo na yung pag-graph ng supply and demand. Ay naman talaga, ang dami-daming numbers. Tapos talaga nakakaduling na, masakit pa sa batok kasi talagang tutok na tutok ka sa pag-aano. Pero nakaraos naman, kaya okay lang. Tapos yun, magbibihis na ako, tapos kakain na ako ng merienda. Nagugutom na ako. Tapos kung kakayanin, try ko mag-nap. Ayan, nakapagbihis na ako, magmamerienda na ako. Ang merienda ko ngayon, hopia. Dice hopia ng Nova Bake Shop Dice Hopia. Kain na ako! Hi, kakagising ko lang galing nap. Masarap matulog. Kaso sabi niya hukasan, kakain na daw. Kaya gumising na ako. Tsaka para makapag-aral din ako mamaya. Para hindi ako masyado rin magpuyat ngayon. Kaya, excuse the face. Medyo magulo pa yung buhok. Medyo mamula-mula pa yung mata. Kakain na kami ng dinner. Yung dinner namin ngayon medyo Japanese inspired. Papakita ko sa inyo. Ito yung salad. Talong siya na may luya. Tapos may katsuoboshi, parang fish flakes.
Mm. Volcano, ay ano bang tawag doon? Oo, fish flakes, ano bang tawag doon?
Fish flakes, basta yun siya. Yung nilalagay sa takoyaki din.
Mm.
Tapos, ilagyan ng toyo. Tapos, ito naman, kapartner siya nung ulam namin talaga yung curry,
Oshinko.
oshinko. Yun lang. Tapos, ito yung ensaladang talong. Yung normal lang sa Pilipino, yung may suka, may kamatis, saka may sibuyas. Tapos, ito talaga yung ulam namin, pork curry.
Mm.
Niluto ni Otosan.
Mm.
Medyo maanghang siya. Ito yung kapartner nitong red.
Mm.
Kain na! Kanina diniscuss sa amin yung tungkol sa mga frat-frat. Diba nababalita ngayon yan, yung may namatay? Nakakatakot talaga, no? Ayun, mag-good night na ako. End ko na yung vlog kasi wala na akong ginagawa. Nag-aaral na lang ako. Nagbabasa ako. As usual, yung basa ko with matching sulat. Ginagawa ko parang sinasummary ko para hindi ako antukin kasi naantok talaga ako pag binabasa ko.
Kaya, ayun. Good night para ma-edit ko na yung vlog tapos ma-upload ko na. Good night! Oyasumi! Jane!